Oh.
Yung eight ni eight, yung tanto, yung eight ni eight.
Oh.
Yung, yung gift ko, yung gift.
Anong gift?
Yung gift ko, yung nayoko, yung gift.
Kanino galing?
Gift. Ha?
Kanino galing?
Kay mommy, gift.
Kwento ka nga.
Yung gift. Yung, ano yung, yung gift?
Oh.
Ano sa gift na yun? Sa gift niya ni ate. Sa gift ni ate. Nag-aagaw ni ate yun.
Tapos?
Ate, agaw.
Hmm.
Nayana akong gift.
Na kanina na.
Kay ma, ay, kay ate.
Nagaw na ating gift mo?
Opo.
Bakit naman?
Hindi si mami yung, yung gift. Yung yaki-yaki, yung yaki, yung, yung may tawal, yung parang pink. Yung sa akin, yung agaw ni ate at dining, dining tagik yung gift ko, gift.
Tapos?
Ay!
Hala.
Iyak yung gift. Gininggit yung, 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 gininggit yun. Gininggit yun.
Opo. Tapos?
Tapos yung gift, ako ulit ni ate, nayana ako. Ito na yan.
Tapos?
To the sky, and to the sky, and to the sky.
Kwento ka pa.
Kaya, yung isang gift, nayana akong gift. Tapos isang,
Tama na yung gift. Iba naman kwento mo.
yung,
Ano kwento mo naman yung ano, crocodile?
isang crocodile, crocodile, na ako na yung, ay, ang bata niya yung crocodile ng baby. Tapos, may, may, may mami siya.
Mm.
Tapos, yung T V ng mami, ay, ang, ang T V ng baby, naya yung, naya na yung, yung T V ng baby.
Mm. <laughs>
Naya na T V. Ay, naya na ang T V. Naya na si mama ng T V.
Tapos?
<laughs> Tigil mo ako.
Sige. Isa pa, isa pang pose. Ano? Tawang mukha. Umiiyak.
Tayo.
Aray.